Vice Ganda, lubos na nalungkot at nadismaya sa nangyari sa kanilang event para sa Pride Month. Matapos ang isa sanang masayang araw para sa pagdiriwang ng Pride Month sa Quezon Memorial Circle, ay lubos naman na nalungkot at nadismaya si Vice, na hindi na umano matutuloy at canceled na ang nasabing event. Napakarami rin ang talagang dumalo at nag-intay, na makita at matapos ang event. Bago rin bumuhos ang malakas na ulan, ay may mga nakapag-perform na at mga nagpakitang celebrity sa Memorial Circle. Maging si Ma'am Risa Hontiveros ay nakapagsalita na din kanina. Nakiisa din si Mayor Joy Belmonte, ito naman ang naging mensahe ni Vice.
Yung lahat na yung Pride event po at yung program sa Quezon City Circle ay um, officially canceled na po at hindi na po itutuloy dahil sa tuloy-tuloy at malakas na ulan na nagaganap. Hindi
Dagdag pa ni Vice na hindi na umano ito safe na ituloy. Kaya kahit malungkot umano sila ay kailangan pa ding unahin ang seguridad ng mga dumalo sa event. Ayon pa kay Vice ay abangan na lang umano ang announcement, kung i-reschedule pa ng ibang araw ang mga performance.
um, abangan na lang po natin ang announcement ng Quezon City uh, uh, government at ng Pride, uh, uh, Pride P H kung uh, anong mga susunod nilang mga plano, kung um, marireschedule pa yung mga natitirang performances o kung ano man.